Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Baha sa Luneta Rally, kabrigada, masusundan pa hanggat walang napapanagot.
Ilan pang pinaaresto dahil sa flood control project sa Mindoro, handa na raw sumuko. Dalawang opisyal ng Sunwest, dami lang daw.
Anim na pulis kabrigada na sangkot sa rape robbery sa isang grade nine student sa Cavite, sumuko na. Siyam na pulis na botas sinibak din sa pwesto dahilan sa umano'y torture ng dalawang murder suspects.
At maagang pamasko sa mga motorista. Halos tres pesos po na rollback sa diesel. Epektibo sa unang araw ng Disyembre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, unang araw sa buwan ng Disyembre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, iginiit ng Grupong Bayan na hindi matatapos sa baha sa Luneta two point zero ang kanilang mga kilos protesta at magpapatuloy ang laban nito kontra katiwalian at korupsyon sa bansa. Ito'y kasunod kung wala pa ring makukulong at mapapanagot sa lahat ng katiwalian sa pamahalaan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Bayan Chairman Teddy Casino, ipiniliwanag nitong hindi sukatan kung nabawasan ang bilang ng mga dumalo kahapon o yung naapektuhan ng daloy ng mga talumpati. Ang mahalaga anya ay hindi nagsasawa ang taong bayan para manawagan ng hustisya at mapanagot ang mga kurap. At dahil dito muling iginiit ni Casino na hanggat hindi raw nakikita ng mga mamamayan ang malinis at makabuluhang pagbabago sa pamahalaan ay magpapatuloy ang serye ng mga protesta at paniningil sa mga isyong kinakaharap ng ating bansa.
Marami pang mangyayari, marami pang dapat mangyari, mm. at hindi nagsasawa ang taong bayan, hindi po tayo napapagod sa paghahangad ng hustisya at uh, malinis na gobyerno. At tingin ko po hanggat ang mga malalaking isda ay hindi nakukulong, napaparusahan, hanggat ang budget natin ay puno ng pork barrel at ginagamit parang ginigisa tayo sa sarili nating mantika, hanggat walang mga pagbabago sa sistema, sa bulok na sistema ng pamamahala, magtutuloy-tuloy po ang ganitong klase ng protesta.
Ang tinig ni Bayan Chairman Teddy Casino.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpadala naman ng surrender feelers ang dalawang opisyal ng Sunwest Incorporated na kabilang sa mga pinaghahanap sa kaso kaugnay sa flood control project sa Mindoro.
Ayon kay P N P C I D G Acting Director Major General Robert Alexander Morico the third, may mga kaanak daw na lumapit sa mga otoridad bilang bahagi ng back-channel communication. Sinabi ni Morico na walang sariling abogado at sinasabing mga dummy lamang sa kumpanya ang dalawa, kaya't wala rin silang kakayahang magbayad ng legal counsel. Nilinaw ng C I D G na may umiiral na warrant of arrest laban sa dalawa at igagalang ng mga pulis ang kanilang karapatan sa sandaling sila ay sumuko. Samantala, maliban naman sa dating mambabatas na si Zaldy Co na nasa ibang bansa, sinabi ni Morico na ang mayroon pang dalawang opisyal ng SunWest na nasa ibang bansa rin. Habang ang isa pang opisyal ng D P W H na may warrant of arrest sa flood control project ay nasa Israel. Sa ngayon mga kabrigada, may ugnayan na ang P N P sa Police Attaché ng Pilipinas sa mga bansa na kinaroroonan ng mga may arrest warrant sa flood control.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang I C I, mga kabrigada, magsasagawa ng Technical Working Group meeting para ho sa Interagency Coordination Efforts sa Asset Recovery. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpupulong ngayong alauna ng hapon ang Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa Asset Recovery Meeting. Tututukan ng pulong ang restitution o pagbawi ng mga umano'y nakulimbat na pondo ng bayan kaugnay ng irregularidad sa mga flood control project. Ayon sa I C I, tatalakayin sa pagpupulong ang pagpapatibay ng interagency coordination para sa paghahanap at pag-freeze ng ill-gotten assets. Inaasahan ang pagdalo ng mga pinuno o kinatawan mula sa labing siyam na ahensya ng gobyerno sa I C I office sa Taguig City, kabilang ang Anti-Money Laundering Council, Armed Forces of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas, Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs at Civil Aviation Authority of the Philippines. Matatandang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na umabot na sa twelve billion pesos ang na-freeze ng A M L C na asset kaugnay ng isinagawang corruption probe. Kabilang dito ang ilang air assets si nagbitiw na kongresista na si Zaldy Co. Tinatayang nasa apat na bilyong piso ang kabuang halaga ng mga freeze na assets ni Co, bukod pa sa mahigit three thousand five hundred bank accounts, one hundred ninety-eight insurance policies, two hundred forty-seven na mga sasakyan, one hundred seventy-eight real properties at sixteen e-wallet accounts ng iba pang sangkot sa umano'y anomalya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sensitibo pong balita. Anim na pulis na sangkot sa rape, robbery o robbery sa isang grade nine student sa Cavite, sumuko na. Siyam namang pulis Navotas, sibak din sa pwesto dahil sa umano'y torture sa dalawang murder suspects. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinibak na sa pwesto ang walong pulis Navotas na inireklamo ng umano'y torture ng dalawang murder suspects nitong Nobyembre. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Brigadier General Randulf Tuaño na mula sa orihinal na walong inirereklamo, isinama na rin sa mga sinibak ang kanilang chief investigator. Inilagay na ang mga ito sa floating status sa kanilang district P H A W habang iniimbestigahan sa insidente. Maalalang naghain ng complaint sa Internal Affairs Service ang abogado ng mga inaresto dahil sa umano'y pagsupot sa kanilang ulo, paggapos sa kamay at paa at pananakit. Nagsasagawa na rin ng hiwalay na parallel investigation ng NAPOLCOM. Samantala, sumuko na sa kanilang mga kaparo ang anim pang pulis sa robbery rape case sa isang grade nine student sa Cavite. Ayon kay P D E C Director Brigadier General Elmer Ragay, isa lang sa mga ito ang nakasuhan ng rape, ang team leader na may ranggong Lieutenant Colonel. Maalalang nangyari ang insidente ng pasukin ng mga pulis ang bahay ng biktima para sa umano'y lehitimong operasyon laban sa kasintahan nitong sangkot umano sa iligal na droga. Nakadetain na sa Headquarters Support Service sa Camp Crame ang mga naaresto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pagpirma naman ng Pangulong Marcos sa twenty twenty-six National Budget. Target daw sa December twenty-nine, ayon yan kay Senate Finance Committee Chair Sherwin Gatchalian. Live mula dyan sa Senado, Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilatag ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian sa press conference ngayong umaga ang kanilang tentative schedule na susundan nga para sa pagtalakay dito sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Gatchalian, ito raw ang kanilang susundin na schedule ngayon. Bukas nga December two ay magkakaroon ng period of amendments. December three naman mangyayari ang approval sa second reading, habang sa December nine naman ang approval sa third reading. Sa December eleven, twelve at thirty naman sa tatlong araw na ito, isasagawa ang bicameral conference committee meeting. December sixteen naman ang target date ng pagpirma sa BICAM report, habang December twenty-nine naman ang gagawing pagpirma ng Pangulo sa naturang budget. Tiniyak naman din niya na magiging live na sa publiko ang lahat na mangyayari sa BICAM kumpara nga noong mga nagdaang taon. Dagdag pa niya, strikto rin niyang ipapatupad na bawal ang pagsasagawa ng insertion sa BICAM dahil tanging mga disagreeing provision na lang daw ang kanilang pag-uusapan dito. Sa ngayon, nananatili pa rin naman daw na on track ang kanilang schedule sa kabila nga ng paglipat ng kanilang period of amendments bukas dahil nga sa tagas ng tubig sa session hall.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato ng Kamara hinimok ang mga kapwa kongresista at empleyado na huwag magpaapekto sa mga nababasa sa social media. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinikayat ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang mga kapwa kongresista at mga empleyado ng Kamara na huwag magpaapekto sa ingay ng politika at kaliwa't kanang pagkalat ng maling impormasyon. Sa kanyang mensahe sa flag raising ceremony ngayong araw, binigyang diin ni Dy na hindi dapat makaabala sa trabaho ng bawat isa ang mga naririnig o nababasa sa social media. Kakayanin anya na baguhin ang imahe ng institusyon sa pamamagitan ng tapat, masipag at makabuluhang paglilingkod. Kumpiyansa rin si Dy na darating ang araw na ang mga kawani ay hindi na kailangan pang mag-alinlangan o mahiyang sabihin na sila'y nagtatrabaho sa Kamara. Ngayon na umano ang tamang panahon para hilingin ang pagkakaisa, paninindigan at lakas ng loob upang maisulong ang mga reforma tungo sa tunay na pagbabago at magagawa lamang ito sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap. Dagdag pa ng speaker, malinaw ang hamon sa bawat isa sa kanila na magkaisa at magtulungan at isantabi ang pansariling interes. Naniniwala ang lider ng Kamara na maibabalik ang tiwala ng taong bayan sa tulong na rin ng mga kawani na nagsisilbing haligi at lakas ng institusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Vice President Sara Duterte naman, tiniyak ang patuloy na paglaban sa korupsyon sa Office of the Vice President. Si Brigada Katrina Honson sa detalye. Brigada Katrina, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ni Vice President Sara Duterte ang dedikasyon ng Office of the Vice President sa paglaban sa korupsyon at pagpapanatili ng integridad sa lahat ng programa at proyekto. Sa kanyang year-end report, idiniin nito ang kahalagahan ng maayos na pagpaplano, mahusay na implementasyon at matibay na pamamahala upang masiguro na ang serbisyo sa publiko ay tapat at makabuluhan. Binigyan diin pa ni Duterte ang kahalagahan ng transparency sa opisina, kabilang ang patuloy na pagbibigay ng tulong sa larangan ng edukasyon, kalusugan at kabuhayan bilang bahagi ng kanilang mandato para sa kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Anya, patuloy nila ipakikita na ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ay may tapang at malasakit sa bayan. Sa huli, tiniyak ng Vice Presidente ng O V P ay nananatiling matatag at tapat sa paglilingkod sa mamamayan, lalo na sa pagpigil sa katiwalian sa pamahalaan. Kaya naman nananawagan siya sa publiko na patuloy na labanan ang kasakiman ng iilang mataas na opisyal ng gobyerno.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, bumuelta si Davao City First District Representative Paolo Duterte kay Palace Press Officer Claire Castro matapos itong ihayag na posibleng magkasya ang five hundred pesos para sa Noche Buena. Sinabi kasi ni Castro na depende ito sa diskarte o paraan ng pagbabudget. Ayon kay Duterte, sa ganitong antas ng analysis ay mas bagay marahil na magnotaryo sa Recto si Castro kaysa mag-lecture sa taong bayan kung sapat ba ang five hundred pesos para sa Noche Buena. Kahit sa ham na singnipis anya ng konsensya ng Administrasyong Marcos ay hindi kasya ang five hundred pesos. Giit ni Congressman Pulong, ang five hundred pesos na Noche Buena narrative ay magiging simbolo ng uri ng liderato na meron ngayon ng gobyerno na mukhang ham ngunit puro mantika, mukhang keso pero hangin ang laman, at mukhang serbisyo ngunit drawing lang. Bago umano ipagtanggol ng Malacanang ang pahayag na insulto sa mamamayan, ay dapat subukan muna ng mga ito na mag-grocery challenge sa tindahan sa kanto upang makita ang tunay na presyo ng mga bilihin.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, joint graduation ceremony ng Major Services Officer Candidate ng Philippine Air Force, Navy at Army. Dinaluhan niya ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, sa pambihirang pagkakataon, ginanap ang joint graduation ceremony ng Major Services Officer Candidate Course ng Philippine Army, Philippine Air Force at Philippine Navy ngayong araw na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang panauhing pandangal. Ang Officer Candidate Course o O C C ay one-year program para sa baccalaureate degree holders na layong ihanda mga magiging opisyal mentally, physically at emotionally. Ngayong taon, nasa six hundred thirty-eight ang kabuang six mula sa Philippine Army, one hundred sixty-four mula sa Philippine Air Force at one hundred forty-eight mula sa Philippine Navy. Pangungunahan ng Pangulo ang pagbibigay ng parangal at diploma sa mga honor graduates at sinaksihan din ang kanilang oath-taking bilang bagong opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin niyang sa pagtuntong ng mga kadete sa serbisyo, tanganan nila ang responsibilidad na ipagtanggol ang bansa at paglingkuran ng sambayanang Pilipino.
Iginiit din ng Commander-in-Chief na sa harap ng nagbabagong security landscape, lalo na sa West Philippine Sea, manatiling mapagmatsyag ang Pilipinas laban sa anumang banta sa ating soberanya. Pinaalalahanan din ng punong ehekutibo ang mga graduates na pairalin ang mabilis na pag-iisip at matalinong aksyon at higit sa lahat, dapat ang A F P ay higit sa politika at ang tanging katapatan nila ay dapat nakatuon sa Republika ng Pilipinas, hindi sa sinumang individual o grupo. Anya, dapat nilang piliin lagi ang tama, ang bayan, katapatan at ang kapayapaan. Muli ring nangako si Pangulong Marcos na bilang Commander-in-Chief, nananatiling committed ang kanyang administrasyon sa pagpapatayo ng isang modern Armed Forces, kabilang ang mga pamumuhunan sa radar system, ship, aircraft at iba pang pasilidad para palakasin ang depensa at disaster response capability ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilan pong kababayan natin ang apektado ng malawakang pagbaha sa Sri Lanka. Bilang naman ng mga nasawi sa bagyong Ditwah, higit dalawang daan na. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o D F A na may isang displaced Filipino sa Bangladesh dahil sa bahang idinulot ng tumamang bagyo roon o ang bagyong Ditwah. Ayon sa D F A, ang naturang Pinay na mula sa Negombo City, Sri Lanka ay nakatanggap na ng atensyong medikal at natulungan na ng Honorary Consulate General. Pagtitiyak pa ng ahensya na sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Bangladesh at ang Honorary Consulate General sa Sri Lanka, patuloy ang kanilang pagbabantay sa sitwasyon ng mga Pilipino kasunod ng malakas na ulan at mga pagguho ng lupa dahil sa bagyo. Hinikayat din ito ang iba pang mga Pilipinong nangangailangan ng tulong na makipag-ugnayan sa Honorary Consulate General sa Sri Lanka. Ngayong taon, naitala sa seven hundred eleven ang bilang ng mga Pinoy na nasa nasabing lugar. Samantala, umabot na ng higit sa dalawang daan ang napaulat na nasawi dahil sa bagyong Ditwah, habang higit dalawang daan din ang mga nawawala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Lipa Archbishop Gilbert Garcera naman, formal lang naupo bilang bagong Pangulo ng Catholic Bishop Conference of the Philippines. Brigada Yana Libalakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang uupo bilang bagong Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, si Lipa Archbishop Gilbert Garcera. Siya ang pumalit kay Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David matapos ang ikaliwa at huling termino nito bilang Pangulo nitong Nobyembre. Samantala, si Cardinal David naman ang nahalal na bagong Vice Presidente ng Federation of Asian Bishops' Conferences. Kung maaalala, nangyari ang pagtatalaga kay Garcera sa pagbubukas ng one hundred thirtieth Plenary Assembly ng C B C P sa Bohol noon lamang Hulyo at tatagal ang kanyang termino hanggang November twenty twenty-seven. Nauna nang nagsilbi si Garcera bilang kinatawan ng rehiyon para sa Southeast Luzon sa C B C P Permanent Council at dating tagapangulo ng C B C P Commission on Family and Life at Commission on Mission. Bilang bagong pinuno ng C B C P, inaasahang pamumunuan niya ang Simbahang Katoliko ng Pilipinas, gayon din ang mga obispo sa isyong moral, pastoral at panlipunan ng simbahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.